So yan, good morning Libya, good morning po mga kabayani. At yun nga, nagpa-medical tayo dito. Ayan o, yung ihi ko, dugo, ayan.
Po. Ayan po, kinuha po kami ng ihi, tsaka dugo.
Ayan.
Ayan po.
Ah, bali kasi ganun talaga. Siguro naman, alam nyo naman, lahat ng company naman, eh, ime-medical ka. Pa- lalo na sa panahon ngayon kasi nagdaan tayo sa pandemic, di ba? Kaya ito mga kabayani, eh, ito, ayan o, ah, papakita ko sa inyo, nasa clinic tayo ng aming kumpanya. Ayan. Yan yung clinic ng aming kumpanya. Ayan o. Oh, yan ang clinic. Ta, nagpa-clinic tayo ngayong araw na to. Yan, kasama natin yung mga tropa. Yung iba andon, kinukunan ng dugo. Bali, ang procedure nila, pagkuha ng dugo mo, iihi ka. Yan. So, yan mga kabayani. Alright. At uh, ito ang Area one. Area one to mga kabayani. Kaya yan, ihi na tayo.
Ayan, kabayan.
Ihi na tayo. I- Iyon, bali, ano, mga kabayani, iniintay lang natin yung mga kasama natin. Bali, ano, anim kami na minedical ngayon. Ayan. Kasama natin si, ano, June.
June.
At si Delara, ayan, oh, si Chong Mario.
Yes.
Yes!
Good morning.
Good morning! <laughs> Yan o, si Chong Mario. At, uh, yun nga, maraming maraming salamat. Sobrang salamat po. Magpapasalamat tayo sa mga kuya natin. Kay Kuyang Emmet, kay Kuya Darwin, kay Boss Jerry, kay Boss Tim Biker, kay Boss Julius. Yan, maraming maraming salamat. At kay Tita Let Ramos Rogers natin, maraming salamat sa iyo. I love you, Tita Let Rogers La- Ramos. At uh, maraming maraming salamat. At uh, alam ko nakauwi ka na. Nakauwi ka na. Kaya very, very, very happy ako na naging masaya ka sa pagbabakasyon mo rito sa Pilipinas. At uh, yun nga, nandito tayo ngayon. At dito tayo sa Area one. Kasi itong kampo namin may tinatawag na Area one, Area two, Area three. Yung Area one, ito eh residential to eh, ng mga ng mga empleyado. Tsaka yung Area three. Yung Area two kasi parang industrial yun eh. Industrial part yun ng uh, kampo namin. Kaya medyo konti lang ang nakatira ron. Dito sa Area one, dito maraming pamilya dito. Maraming ano dito, family residence dito. At uh, yun nga ang sinasabi natin na dito sa lugar namin na may nagtatanong kung magulo, pero para sa amin, sa mga nandito, sa mga nakapunta na rito, hindi po magulo itong lugar na to. Uh, medyo exaggerated lang para sa akin ha, personal kong opinion to. Medyo exaggerated lang yung mga kwento, yung mga balita. Pero sobrang tahimik itong lugar na to. Kung makikita nyo naman, walang mga taong, di ba, walang tao sa labas, o walang mga tambay. Di ba? Paano magiging magulo? Di ba?
Walang gulo dito. Makikita nyo. Kaya yon, natural lang yon kung may nababalitang gulo, parang sa Pilipinas lang mga kabayani, parang di ba yung sa Mindanao, ganyan, may mga gera, di ba? Yung insurgency na tinatawag, ganun din dito. Meron din naman. Lahat na naman ng bansa, lahat naman ng ano, parte ng mundo ng mga bansa, eh may ganun, di ba? May mga insurgency na tinatawag, may mga ano, mga lumalaban sa gobyerno, di ba? Ganun lang 'yun. Pero dito, wala yung ano, wala yung kwento na iba na buong Libya magulo, hindi, hindi 'yun. Hindi, may part lang, parang Pilipinas lang. Ganun lang. Kaya dito, huwag kayong mag-alala sa mga pamilya namin, lalo na yung pamilya ko, alam naman ng pamilya ko na safe ako rito. Dahil unang-una, napakarami rito mga Pilipino. Napakaraming Pilipino rito. Hindi lang masyadong ano tong Libya na babalita kasi hindi naman ano dito ang mga Pilipino, trabaho lang talaga. Tsaka mababait kasi ang mga Libyano kaya walang record ng mga pananamantala, di ba? Walang ganun sila eh. Kasi si ayun oh, ayun, mosque yun. Yun, yung mosque yun. Yan, mosque yan mga kabayani, mosque. Yan. Kaya siguro pag natapos kami rito, mag-medical ng mga grupo ko, ng mga tropa ko, bali babalik kami ng ano, ng ng barracks namin at uh, yun, magpapahinga kami tapos mag-aantay na lang kami kung kailan kami magsisimula magtrabaho. At doon ipapakita ko sa inyo yung tunay na galawan ni Daddy Nick T V rito, mga kabayani. At doon yung malalaman talaga kung ano ang aking skill. Yun, mga kabayani. Sobrang blessed tayo. Sobrang nagpapasalamat tayo sa mga ninong at ninang natin. At maraming salamat ni Dol JaperSniper, yan, Ninang Ann. Maraming salamat at sa lahat ng mga Bukana vloggers, I love you. Hindi ko na kayo maiisa pero alam niyo naman na I love you. At uh, sa lahat ng taga Bukana na hindi mga vloggers, yan, I love you. Sa lahat ng mga opisyalis ng barangay, yan, I love you dyan. At maraming maraming salamat din sa Planet So Weird. At lalo-lalo na sa aking grupong Kalembang Boys at sa Chonky Boys, yan, the original, yan, kanila Chong Luis, kay Tingin Body at kay Bidogski. At I love you, Team, Team Channel, I love you. I love you at maraming maraming salamat po sa lahat po ng nagmamahal kay Daddy Nick T V. Sobrang salamat sa inyo. Sobrang salamat, mapa O F W man kayo, mapa hindi man kayo, taga Pilipinas kayo. Maraming sala- salamat po. Sobrang salamat at sobrang salamat po sa pamilya ko. Kasi hindi ko man kayo maisa-isa pero sa totoo lang may listahan na ako. May listahan ako na iiwan ko sa Pilipinas. Magiging content ko dapat yun. Magpapasalamat ako sa inyong lahat. Kaso nandun sa Pilipinas, kung siguro kung kaya ni Mami Jing na may send sa akin yun, baka magawa ko yun, magawa ko yun. Pero sobrang salamat, nandito nga tayo uli. Yan, dito sa clinic namin. Siguro hanggang mamaya na lang mga kabayani. Ayan mga kabayani, bali pa ano namin, pabalik na kami ng mga tropa. At uh, sawa-sawa uh, Sadik.
خميس.
Kamis. Aywa, kamis. Ada bakala, Sakra. Store, Sakra.
Store. وين؟
Kada hena.
Store, store.
Store.
Sarado yung Biyernes. عيادة.
Aywa, oo, sarado, alas dos.
Biyernes.
Ayo, biyernes. Alas. Suran. Sarado nga pala yung ano, bakala dito.
Sabi ng driver natin, lolo, meron ako, nandito ako sa
Bakala. Eh, yun nga, uwi na tayo.
Tingin, tingin.
Tapos eh, kaso hindi namin na kompleto mga kabayani yung medical ng tropa.
Lolo ko lang tayo. Oh, X-ray pa tayo, no?
Bali may kulang kami. May kulang tayo, Chong Rodan na ano?
X-ray. Wala yung mag-x-ray.
X-ray, no?
X-ray, X-ray.
X-ray. X-ray ang kulang namin.
Oh, oh, tik, tama.
Aywa, aywa.
Oh, wala.
Kulang X-ray namin. Ngayon at uh, yun nga,
Tapos doon si Hadi. Uy, tapos doon si Hadi.
kausap namin kanina yung boss ng ano, yung may-ari ng ano agency, si Saradi.
Si Hadi. Si Hadi. Agency. Si Hadi.
At uh,
Si Hadi Pasito.
Wala na doon?
yun nga, anytime magka-problema kami, at least yun, di ba? Yung mga Pilipino, yun.
Hindi mo sinabi ko saradi.
Saan magtagalog?
Now, you're too much flexion, ha?
Kasama namin, yan.
Pilipinas.
وين الشغل؟
Ala, na area two.
لا الشغل وين الشغل؟
Karabay.
Mali.
Karabay. Karabay, Sawag.
Pero yung pinagdala sa'yo, ayaw mo.
Sawag hena, Karabay, Sawag.
Kita mo pinagdala ka ng ano, pag-bibiro.
Si Carpentry, si Tamalum Carpentry. Aywa.
Mahirap ka dyan eh. Hindi mo bigla siya.
شنو عيادة؟ شو المشكلة عيادة؟
Sino?
عيادة
Ada medical.
Wala ka rin siya.
اه
Medical. Yun, at uh, balik tayo. Sarap ng sikat ng araw.
Ikaw, meron din tayo ngayon dyan, ah.
اه
Atik. Atik.
لا لا
This one. Aywa. You know? Alright. At uh, ito yung ano, yung refinery namin. Kaya yun nga yung sinasabi ko sa inyo, yung area one tsaka area three, residential yon.
Kulang pa ito.
Pero tong area two, kung nasaan kami, ito ay industrial. Ayan po, makikita nyo naman, di ba? Nasa tabi ko ng dagat. Ayan yung dagat, ayan yung dagat, oh.
Ito, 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 ano?
Yan, dagat yan. Mga kabayani, diyan ako nangingisda. Nung panahon na hindi pa tayo vlogger, kaya kung naging vlogger na tayo doon, nung panahon na yon sigurado, makikita nyo yung mga huli ko. Pero darating yung oras, ibablog natin yung pangingisda natin. Medyo maaga pa kasi, kaya wala pa kaming time, tapos wala pa akong sasakyan. Kasi kailangan makahiram ako ng sasakyan kasi medyo malayo yung barracks namin dito. Kaya pag day off, hindi ka naman pwede maglakad dito, hulihin ka.
Wala pa doon sa atin na, wala na sa atin na.
Oo, makikihit siya.
Pero yung na, pagka ba yun?
Ngayon eh, pag dumagal-tagal mga kabayani, manghihiram tayo ng sasakyan uli para makarating tayo rito sa dagat para mangisda pag day off.
Sa kong bata ko.
Yan, at uh, ito po, eh, itong mga ano, refinery na to, meron ditong methanol, urea, di ba?
Ay,
May urea,
Point yan.
Ako hindi.
Ammonia. Yan tatlo na yan.
Wala dati. Gas plant.
Gas plant, ha?
Ko na, ko na gas na.
Pinadjust na sila doon.
Refinery. Yan ang mga meron dito, refinery, gas plant, ammonia, methanol, tsaka urea.
Mabati sila.
Lima yan. Tama ako, Chong Rodel, no? O, lima yan. Bali yan ang ano rito, uh, bali yan ang product dito sa company namin, mga kabayani. Kaya ito ay industrial, industrial ano to company. Kaya kung makikita nyo. Kaya doon sa logo na nakita nyo sa akin, makikita nyo ron, di ba? Industrial yung logo. Kasi ito po ay oil company.
Hindi na kaya bagay natin, nandun na eh.
Yan o, kung makikita nyo, oil company. Di ba? Yan. Yan, sobrang lawak na ito mga kabayani. May airport din to, tong company namin na to. May airport to. May sariling eroplano tong company namin. Kaya pag natsyempohan mo na may biyahe, makakasakay ka. Pero pag wala, wala. Walang ano, maglaland by land ka. Yan. Yan at uh, ano ko lang sa inyo yung ano, yung lugar, ganyan, di ba? Para makita nyo yung lugar kung saan ako nagtatrabaho, kung saan kami nagtatrabaho ng mga kasama ko. Di ba?
Meron doon. Nick, at si Malik.
Oh.
Ito may chat si ano.
Dandan.
Si Edwin may chat.
Eh, hindi, hindi kayo pumunta doon sa Home. Wala namang magagawa.
Ano na mga ulam?
Yan at uh,
Ngayon, kaya kanya kanya.
you know, nakikita nyo ba yun? Sabi nung kaibigan ko regular, kada kit, tigatik daw niyan, milyon dolyares ang halaga. Kaya tigatik. Kasi natunog yan eh, yung pipe na yan.
Dito yung pinasok ko. Dito ako nakadali, Chong Rodel. Diyan ako nakadali malaking igat.
Ah, oo.
Ang laki ng igat na dali ko dyan. Sa loob niyan. Gahita ko. Pinukpok namin ng pinukpok ni Kaka. Yun, di ba? Sino? Wala pala.
Mga jadid lang kami, jadid.
Ah, mga jadid pala kayo nun. Sinubsob ako, Chong Rodel, sa tubig. Ang huliin ko lang yung mga isdang maliliit. Diba? Walang hiya. Sinubsob ako. Nagulat ako, hinila. Aba, yun pala eh, igat na malaki. Labanan talaga kami. Buti na lang hindi nakapasok siya agad sa bato niya. Pag nakapasok pala yon, hindi mo na mahihila yon. Kakalawit na pala yung katawan nando sa bahay niya.
Kaya na po siya, dala natin.
Nandun nga yun sa tent. Eh, sa tent sa container.
Kaya na dala, no?
Nasa balde yun eh.
Dala natin.
Dala ni Binta yun eh.
Ano dala?
Dala dala namin.
Dala ni...
Ang huli?
Oo, pang huli ng isda. Da- dala ni parin Junior yun eh.
Nasaan kaya yun?
Wala na eh. Pag nakita yun, di makikita yung washing machine ko. Magkakasama ko nilagay yun eh. Yan o. Ayun yung dagat mga kabayani. Diba? Malapit lang ako sa dagat.
Nagkakarga na rin no, no? Nagkakarga yan, maglalapit pa yan, magkakarga.
Namumuti. Diba? Ayun o, malayo pa lang oh, namumuti na.
Hindi ko na ibabalik sa dagat.
Ito, ito, ito.
Desierto.
Ito, tayo kumain.
Yun, yun yung ano, guest, guest house. Yun yung huli namin ginawa rin. Isa sa mga ano, ginawa namin. Noong two thousand thirteen. Ayun yung guest house doon. Ni Kaka. Diba? Yan dalawang project namin huli. Mesol tsaka yung guest house. Yan doon. Pag, pag diniretso mo yan, area three yan. Pag diniretso mo, pag kumanang ka, area two. Area three yung sa diretsuhan yan.
Hindi mo nakakain sa warma.
Ah, okay.
Sa warma?
Ah,
Doon sa ano?
Doon na sila ng aeroplano pagka ganyan sa wala ko rin.
Ay, doon na, sa abang traffic traffic ano, sa ano?
Yan, kakanan tayo dito mga kabayani.
May kumagal sa K F C doon sa
Pag diniretso mo yan, area three yan mga kabayani. Pag kumaliwa ka, clubhouse.
Sarap na siya mga K F C, ano?
Kaliwa, clubhouse. Ito, area two.
manok yan.
Yan, dito na tayo.
Ito sa Istanbul, papalit ako ng
Malapit na tayo sa amin. Ano, malapit na tayo.
ten dollar, two lira, dadalawang tubig ang buko.
Ay, aba, dollar sa Istanbul, dollar, mayaman.
Dito ko nahuli yung alaga ko mga kabayani. May alaga ako dati ano, chameleon.
Ano pa ng dollar dyan? Kaya
Meron ako dati alaga, chameleon.
binili ako dito plus dyan eh, nung nakita ko.
Si Wrangler.
Doon.
Oo, dito plus ko, one hundred dollar, katumbas na ng ano, sampung piso sa atin.
Oo.
Hindi na
Saka magpanta rin
Siguro kasi baka, ano, baka ang
Eh, din yung ano, kay Wiwi ka mo, yung night time namin ni Hernan.
Oo. Ito.
Ano parang na,
Ha? Oo, yan.
hindi kita sa
ano na, pinipintura ko ibabaw ng cabinet, puta ko meron fifty caliber, dalawa. <laughs> Ito na, ito na.
Halos lahat ng nakatira dyan, kaibigan ko eh.
Ah.
Diyan sila Ayub eh.
Ayun.
Hmm.
Ay, mga ma matataas ang pwesto, nandyan.
Oo, si Ayub, yung maitim kagabi.
Ah.
Tapon, na may naka-puti.
Ah.
Yun.
Yun yun sa ano yata, opisina yata, yung ano, nag-ayos ng ating mga time guide, ay yung ano, pera.
Yeah.
Payroll, no? Kaya,
Ano rin yun? H R.
Eh, turuan ko kayo.
sabi mo, dito na lang. Papipili pa tayo sa transportation.
Hindi. Hindi, dito tayo. Clinic ha? Clinic.
O, dito na.
Eh, dito lang.
Sige.
Aywa, shukran. Shukran, habibi.
Yan.
You know, right. At bababa na tayo, mga kabayani. Bababa na tayo. Ano, si Chong Nelson.
Balik ka kayo, no? Kay Yusap.
Halika, pupunta na tayo kay Yusap. Pupunta ko si Yusap.
Balik ka na.
Okay. Ito, Mario.
Sabi ko sa natin, no?
Jonathan, nandito na tayo mga kabayani. So, yun mga kabayani, ito yung ano, ginawa namin basketball court. Ano ito, ito yung basketball court na ano. Nagpaliga nun. Naglaro nun. Ito, ito yung basketball court namin dati. Ayun o. At, uh, diba? Nawala na. Sinira na nila, mga kabayani. Yung basketball court na yan. Sayang, diba? Pero malay nyo, inshallah, makagawa tayo rito ng ano, ng basketball court uli. Di ba, mga kabayani? Malay nyo naman, makagawa uli tayo ng ano, basketball court, ng makapag-basketball uli. At makapagpaliga tayo rito, di ba? Yan.
At doon, yung building niyan, yung mga building na yan, dati namin mga tinitirhan yan, yung mga building na yan. Pero ngayon, gagawin na namin lahat yan. Kasi yung mga building na yan, talagang mga pang-renovate na. Mga pang-renovate na. <clears throat> Yan ang mini-maintenance namin mga kabayani dito, yung mga building na yan. Pag nandito kami, mini-maintenance namin yan. Chine-check namin yung kanilang plumbing, yung kanilang electrical, yung kanilang mga masonry ano, problem, yung mga carpentry problem ng building na yan, di ba? Pero number one dyan talaga is yung ano, yung plumbing at electrical. Chine-check namin yan. Talagang kailangan i-check namin ng maigi. Kasi ano, medyo mabilis dito ano eh. Mabilis dito magkaroon ng crowd. Ma-crowded ang mga tornilyo, ang mga ilag, ang mga dugtungan, basta kasi malapit tayo sa dagat mga kabayani. Kaya mabilis kalawangin. Yan, kalawangin ang mga mga bakal dito, yung mga metal. Kaya mahalaga sa amin na ma-check yan. At tayo, nandun dun yung ano, clinic. Yan. So,
Sabi niya?
Ah.
Pagkana, binigay sa'yo?
Batch number niya na. Kaya, kaya ba ka? Hindi. Oo. Thank you. May batch number.
oh, dun.
Baka hindi pwede yung ating ano, no? Yung sa Facebook, no?
Hindi pwede yun. Nung kami, nag...
Basta yung binibigay mo sa akin, two nine zero seven.
Ah. Oh.
Yun ang nakatatak pa sa mga damit ko dati, eh.
Andun pa rin.
Ewan ko kung sa hindi na ano ko yung
Ayun, ayun, yung ano na yung kay Abdulaziz yun eh.
eh, binigay mo sa akin.
Sa Facebook natin dati, Facebook.
Oo.
Oo, two nine zero seven.
First time pa yung binigay mo sa akin.
Oo, two nine zero seven.
Eh, yun si ano, Mustafa.
Binigay, nakuha mo yung batch number niya?
Yung chat, may messenger sa akin.
Oo, yun.
Yun, pa ano na tayo, te. Baga, bawa, ikaw, magkano ba ka? Ito, baka wala wasing.
Ano doon? Ang mga, ano mo lang doon, yung mga pantalon lang naman.
Oo, eh, pantrabaho. Mga puti, ikaw na maglaba.
Oo. Yun, at pabalik na kami mga kabayani. At ito, nang baladiya na naman to. Tingnan nyo, parang ano, namulot na naman ng karton.
Kaya dati ka, masakit dati.
Namulot na naman ng karton.
Wala na?
Yan o.
Okay na, no?
Buti na. <laughs> Yung kanina, yung kanina, yung tinuturukan.
Na, na-injection na kay Sapit eh.
Atras ako ah.
Ganun din ako. Ano ba yung anong Libyana ba yun? Yan nandun?
Hindi.
Ha?
Yung isa, yung puti.
Oo.
Hindi Libyana yun.
Libyana yun.
Hindi, mga ano, mga suwit. Mga ano.
Hindi yan.
Ano yun? Hindi, siya.
Mga ganon, mga masre yun. Kasi iba kulay ng mata eh.
Oo, oh, bago.
Yan, at babalik na kami. Yan, kasama ko ulit si Chong Nelson, si Jojo, The Great, and June, Ente Eusebio, three points! Yan at ah. <laughs> Yan, pabalik na tayo. Oh, medyo ano, medyo Maganda yung ano namin, pero hindi nga lang hindi nga lang perfect. Katulad ng medical namin, may kulang pa kami x-ray. Tapos kukuha, may magbibigay sa akin ng SIM card, hindi naman nakapasok, dalawa lang pasok.
Day off.
Day off pala, Friday kasi ngayon dito. Kaya wala, walang, walang ano, perfect na galaw kami ngayong araw na to. Ang naging perfect lang ito ng baladiya, kumuha ng karton. Ilalagay niya raw sa ilalim ng kama niya yan. Ilagay mo yan sa ilalim ng kama mo.
Hmm.
Uy.
Oo.
Tama yan. Ano mo?
Kasya ba ito doon?
Kasya yan. Tutupiin na lang natin. May lagari naman. Yun. Yan yung mga maintenance namin, yung mga building na yan, mga kabayani. I-check ng mga boss namin yan kung sino-sino at alin dyan ang mga dapat i-maintenance. Sino-sino, you know, alin pala. Yan.
Alin?
So yun mga kabayani, mga susunod na araw, ipapakita ko sa inyo yung mga galaw ko rito, yung panel board na mga ginawa ko. Ipapakita ko sa inyo para ebidensya, kasi ang hirap naman kasi puro kwento lang, kasi nung panahon na yun wala talaga akong video noong ginawa ko yan. Pero pag nagsimula na kami magtrabaho, ipapasyal ko kayo doon sa mga building na ginawa ko, yung mga panel board. Kasi lahat yun, pinirmahan ko yun. Lahat yun, nilagyan ko ng pangalan, naka-fiberglass, nilagyan ko ng wag hawakan, nakamamatay. Yan, nilagyan ko yan. Kaya ang maliligtas lang doon Pilipino, kasi yung Libyano, di naman maiintindihan yun eh. Yan. Huh. At uh, nandito na tayo sa mga tropa natin. Yun. Alright. Dumating na yung bagahe. Victor, dumating na.
Wala pa.
Ha?
Kayo, kayo lang dumating.
Papunta na yun. Nag- umalis na yun. Yun. So yun mga kabayani. Pabalik na tayo. Dito na tayo sa barracks. Barracks namin. Alright. You know, so yun mga kabayani, oh, nandito tayo kay Chong Rene. Oh. <laughs>
Dinamay mo pa ako ng platform.
Maraming salamat kay Chong Rene. Meron na po tayo internet, di ba? Nung huli kong upload, eh, humingi ako sa inyo ng pasensya dahil hindi tayo makapag-upload. Dahil wala pa po akong SIM card. Ngayon, sabi ko sa inyo, may anghel eh. Iniintay ko lang yung anghel eh. Nag-ausap na kami ng anghel. Eh, inintay ko lang. <laughs> Yun. Nata, yun mga kabayani, ito yung kanyang porta cabin. Dito siya nakatira. Eh, dito yung ano, pag, pag naglalakad kami mga kabayani, na, na ano rin kami rito. Na-duty rin kami ng gawa dito mga kabayani. Ayan, mga porta cabin. Tapos may ubas pa dito. Alright, yun. At ah, pupunta na namin si Puller. Ayan. Si Puller. Punta na namin si Puller. Ayan si Chong Rene.
Pupunta ka pa ng souk, di ba?
Opo, bibili ko ng lotion.
May nagpapabili ng American Blend eh. Wala naman sigarilyo dito. Sa electric yan? Oo nga po. Yan o. Alright. Hanggang sa muli. Ayan si Chong Rene. Chong Rene, maraming salamat po. Yun o. You know, alright. Back to the home base tayo mga kabayani. Kaya hanggang sa susunod at sa ating pagkikita muli sa vlog na ito, magbabay ka na. Hoy!
Ay, hello! Bye-bye po!